Have a nice day everyone! Umakyat na naman sa puno ng mangga ang kumari nyo, mga mari. Kumusta kayo dyan? At dahil ako dito ay nag-i-enjoy umakyat sa puno dahil madami na naman bunga ang aking patola at pinagkukuha ko na nandito sa taas ng mangga.
Nagsakap ako sa mangga. <laughs> Punong mangga. Ayan. Oh, ayan ang itsura ko. Mm, ayan. Nasa taas ako ng puno ng mangga. <laughs> Kay mangkuha ng patola. Ayan. Look at that. Nahirapan ako.
Nahirapan ako sa una umakyat ng puno dahil matagal-tagal na din akong hindi nakaakyat.
Ayan.
Ayan. At dahil malakas-lakas pa ang ating tuhod, kaya ito muna gawin natin.
Nandun sa taas yung bunga.
Akyat-akyat din tayo ng puno pag may time hanggat kaya pa ng tuhod natin, o diba? Para naman ma-exercise din ang ating mga katawan, mag- maigalaw-galaw natin. O. Ito yung libangan ko minsan at dahil madaming bunga ang aking patola, so inakyat ko na. Nandito gumapang sa puno ng mangga ang puno ng patola dahil tinanim ko siya dito sa malapit na uh, sa tabi ng puno ng mangga.
Ito. Tapos yung isa. Ayan. <laughs> Iba siya. Iba naman siya. Ibang klase. <laughs> Ah, gamay siya, gamay. Ang itsura na ako. <laughs>
Ang saya lang sa pakiramdam kapag ka, uh, namunga yung itinanim mo.
Hmm.
Ito. Pag may itinanim ka, so may makukuha ka rin. May maaani ka, may magugulay kang organic, hindi ka na bibili, less gastos na, o diba? Thank you for watching. Bye-bye!